Magandang gabi sa ating mga kababayan. Ngayon dito sa Boac ay uh, nag-auulan. Aba, kanina pa walang hupa ang buhos ng ulan. Kaya naman naisipan ng team na kumain dito sa o kumain ng pares at bulalo. At kapag bulalo ang pag-uusapan, aba, dito sa Route four sixty Grill and Resto, the best. Sobrang sulit ang sarap ng kanilang mga pagkain dito sa Route four sixty Grill and Resto. Matatagpuan dito sa may uh, bayan ng Boac. So, ito yan, ang kanilang uh, area. Ang ganda. Hmm. Ganda, ano? Yan. Pasukin natin ang Route four sixty. Yan. Ang mga pangalan ng kanilang mga pagkain dito. Ting-tingnan ninyo ha. Beef, Final Destination, three hundred fifty. Beef Pares, Mild Stroke, Classic Mommy, Hypertension, Cardiac Arrest, Dead on Arrival. Kakatakot ang mga pangalan, <laughs> ano? Parang uh, uh, kakaiba, ano? May sa kanilang uh, mga pangalan ng pagkain, pero the best ho itong lahat. Itong in-order namin, Cardiac Arrest, good for two hundred thirty-nine lamang yan. Napaka-sulit na sulit. Yan. At tingnan natin kung ano yung mga in-order namin. Do medyo, <laughs> so, grabe naman yan. Ito, ubos na. Nasaan na yung mga ano? Mga bone marrow. Dapat pakita natin yun.
Saan ba ito? Nandun sa likod.
Ha? Yung marami. Nasaan na yung bone marrow?
Lumayo ka na sir.
<laughs> Anyway, ubos na. Marami yung, marami yung laman.
Pero pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Mamaya ka. Marami yung laman, oh. Sulit na sulit.
Pakita mo, sir, sir, pakita mo.
Advance Merry Christmas, mga kababayan. Si Santi, nakain na.
Pakita mo naman Santina.
Next is... Next. Nakain na na. Ito, ito, ito. Asan na yung pagkain mo? <laughs> Biglang nawala. There you go. Ang kasama namin ng buong team. Na, paano si Direk?
Asan na si Direk?
Ay, nagmadali si Direk. Dahil kailangan siyang makasama doon sa...
Ah, may operation sila.
Sa... Ito ang binigay sa atin ng Route four sixty. Maraming salamat po. Ang daming nanonood. Hi, Tina, Mandia, Maming. Maraming salamat po sa Ice cream Turon. Ba't mo naman nilagay dyan yan, Santi?
Local.
Ha?
Para maganda tingnan yung table.
Hindi ah. Okay lang yan. Ang lalaki oh, ng laman.
Parang ano.
Oops. Naubos na namin. Ganyan karami oh, ganyan kalaki yung bone marrow.
Ah, yung bone na merong ano, marrow.
Marrow.
Di ba?
Galing.
Ang laki!
<laughs>
Santi! Hello! <laughs> Si Jopay kasama rin natin. Nag-O T sila dahil maraming trabaho. And thank you for this one. And uh, hindi natin mapakita yung pag... Ito yung pinggan ni Santino. <laughs>
Sagwa. <laughs>
Yan. Watching from Oman. Advance Merry Christmas. Alona Kimora is watching. Thank you po dito. Lahat ng pagkain dito masarap. Promise. Sarap-sarap.
Talap, talap.
Sarap-sarap. Nat natutunaw na oh.
Sir, kailangan na siya makain.
Sayang. Kailangan ng isa oh. Kailangan. Ito po ang ano. Ito ang Route four sixty.
Walang tao kasi maulan.
Oo, wala masyadong tao dahil maulan, pero masarap kainin kapag ganitong nagaulan-ulan ay ang kanilang bulalo at pares.
Umuulan. Pare.
Di pares na napakasarap.
Sir, pakita mo kami nag-video mo.
Yan ang dalawang team. Busog-busog na naman. Babalik ako dyan, sabi ni Dave Escala. Hi Dave, watching.
Hi, Dave! Tara, kain tayo!
<laughs> Ano masasabi mo, Santi, sa masarap na pagkain?
Sarap.
The best. Ang swerte naman dahil may bonus si Santino na libre sa amin. Thank you sa bonus, Santi.
Pakita mo siya, pakita mo siya.
<laughs> Grabe, kanina punong-puno po yan. Grabe. Tapos, ito ang binigay sa atin ng Route four sixty. Thank you so much, Route four sixty, sa maayos na pag-asikaso sa amin. Creative. Ooh. Ang taba.
Anggero. Hmm. Isang ulan.
Ang dami. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan ho dito. Oh. Dito lamang yan, oh. Shout out Maria Flores Luha. Ang lakas ho ng ulan ngayon dito sa may bayan ng Boac. Yan, oh. Ito pa ang Route four sixty. Lakas ng ulan ngayon, ah. Hi, hi, kabayang Lenny Monterrey Ritonio. Nanunood. Tita Modeline. Oo, nilibre kami ni Tita Modeline. Hi, Tita Modeline. Maraming salamat sa... Hala, kainan nyo na ito at natutunaw na. Sayang naman. Sayang naman, oh.
Sir, dala dito, sir. Dala dito.
Okay. Oo.
Video natin si sir. Si sir dapat habang nakain.
Santi, oo. Oo, ikaw dapat nakain.
Si sir, si sir, si sir.
Okay, okay, okay.
Si sir, habang nakain si sir.
Okay na, video na.
Ay, dahan-dahan lang. This one? Ay, ano ito?
Yan, makain po si Sir Myong.
Ano to? Ano to? Ito.
Go, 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 go.
three hundred sixty. Ah.
Saan yung headboard?
Sarap, sarap. Sarap.
Parang ano kayong ice cream nila ito?
Mm. Masarap. Kayo naman. Dahil makain pa ako ng Hi, Papa Dave. Galing eh.
Dito, sir.
Magandang gabi, Ryan Motol. Saan lugar po yan? Try ko dyan pag-uwi. The best dito. Promise. Ang sarap. Hi, Anarisa Saludo, Saludo Solo. Magandang gabi, ingat po at naulan. Hi, Mark Ariel Aureliano is watching.
Tinidor natin yun eh.
Ha? Game, kain na kayo. Sobra, busog na busog na naman kami. Bye-bye. God bless.
Sir, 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 yung pagtusok.
Shout out from San Antonio.
Yung pagtusok.
Sarap. Grabe, turon. Hi, Mark Ariel. Larry Panoga, magandang gabi. Pa-shout out. Hi.
Sarap, sir. Grabe.
Shout out sa San Antonio, Santa Cruz. Ang sarap, no?
Mm-mm.
Grabe, the best. Alright. So, pansamantalang tayo magpapaalam, guys. Thank you so much for watching. At see you here at Route four sixty. Tanungin muna natin si Kuya. Kuya, hanggang ano oras itong Route four sixty? We're live over Marinduque News Network.
eight o'clock po, sir.
Ha?
eight o'clock po.
eight o'clock, but it's already eight twenty.
Yes, sir. Pero pag po, yung mga late po, sir, kinikater pa rin po namin.
Ah, pag may pag mga late daw, ina-cater pa rin.
Yes, sir.
Ano oras ang bukas?
Yes po, sir. Ah, eleven po, sir.
eleven?
Yes, sir. Ng umaga. <laughs>
eleven ng umaga. Hi, Tita Modeline.
Hello po. Nakuha niyo ng turon, sir.
Yes po, maraming salamat sa turon.
Eh. I hope po nagustuhan niyo.
Of course, masarap as always. Imbitahan nyo naman ang ating mga kababayan na magtungo at bisitahin ang Route four sixty.
Bisitahin niyo po ang lugar ng pinakamasarap na pares sa probinsya. <laughs> At saka po, mga bulalo, masarap po dito. Salamat po.
And sulit na sulit ang price.
Yes po, sir. May burger din po kami dito.
May burger din sila.
<laughs> Yes, sir.
Ano mga best seller nyo ng mga pagkain?
Um, ano po, sir? Ah, final destination po, yun po yung aming bulalo. Tapos po yung pong dead on arrival po namin. Yun po, sir. Yung mayroong dalawang bone.
Bakit mga ganun ang mga pangalan?
Sir, ano po, just to make it catchy, sir, sa mga customer and then to make it di- different, sir, sa iba. Ah, sir.
Okay, to make it unique and catchy sa mga customers.
Yes, sir. Yes, sir.
So that is Route four sixty.
Yes, sir. Yes, sir.
Thank you so much sa Route four sixty, grilling, chilling, and thrilling.
Yes, sir. Thank you for coming, sir.
Alright. Bye-bye. Love lots, everyone. See you in our next vlog.